Yun guys, morning. Bibili sana ako ng uulamin ko para aking baon kaso sarado pa yung ano. Sarado pa yung tindahan. Titingnan kong bumili dun sa kabila. Yun. So isa na namang araw ng ating uh, duty. Magandang araw ngayon, hindi masyado mainit. Ganito pag uh, pang-umaga ako. Kaya mas masarap pag pang-umaga. Ah, may sipon na naman ako. Plema na naman, gawa ng panahon. Nagpapalit panahon na kasi. Unti-unti nang bumababa yung ano, uh, temperatura. Ibig sabihin, magtataglamig uh, na. Buti naman. Pabor sa akin dahil naglalakad ako. Masarap pumasok ngayon kasi bukas day off ko.
Sana all.
So syempre, pag araw ng day off mo kinabukasan, masarap pumasok. Ito yung araw ng bago mag day off. Buti na lang ah, medyo malamig na. Hindi na mainit masyado. Kaya ano eh, sarap pumasok pag pangumaga eh. Papasok ako ng walang araw, uuwi ako ng walang araw. Bukas, day off ko, sigurado maglalaba ako. Pagkatapos kong maglaba, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. Siyempre, magpapahinga muna. Tapos, hindi ko alam kung gagala ako. Basta, bahala na bukas sa day off ko. <laughs> Sana maging maganda yung day off ko bukas. Guys, may nakita akong aso. Tignan nyo. May aso. First time ko makakita ng aso dito. Kita ako ng aso for the first time. Hmm. Mm-hmm. Ngayon lang ako nakakita ng aso dito. Hmm. Ano siya? Husky. <laughs> Husky na gusgusin. Kung sa atin, aspin. Ang aspin dito, imported. <laughs> Kaya pupunta to. Saan kaya galing yung aso na yun? Siguro nakalpas sa amo yun. Siguro nakalabas sa gate. <laughs> Pero I'm sure matagal ng asong gala yun. Kasi madumi na siya eh. Pero pag ganun, paliguan mo lang, linisin mo lang, tapos papakainin mo, gaganda na ulit yun. Gaganda na ulit yung ano niya, ah, balahibo, tapos yung katawan, tataba na. Gaganda ulit yun. Ang alam ko, husky yun eh. Husky na aso. O yun, ganun ang mga asong gala dito, imported. Pero sayang yun. Wala naman akong pagtatalian sa bahay. Maamo yung aso, sayang. Mahilig pa naman ako sa aso. Kaso wala naman tayo pagtatalian sa bahay. Tsaka baka bawal. Kaya sayang, maamo pa naman yung aso. Gusto ko pa naman magkaaso. Ay nako. Sa kaya pupunta yon?
Sana makabalik siya sa amo niya. Maya na ulit ako magbibideo. Ano kayang may ulam mamaya? Wala akong ulam. Bibili na lang siguro ako ng ano, Century Tuna. Pag may mabibilan ako sa daan. Dito na ako sa bus. Dito umabot ako. Dito na ako sa bus papuntang trabaho. Tatakbo na ako kasi tapos na yung bus.
And what University one?
Whew, alright, nandito na tayo sa trabaho. Kabababa ko lang. Dahil pasahero, siksikan sa bus. Dito na ako sa loob ng mall. Nakarating din sa wakas. Inaagahan kong pumasok. Gawa ng uh, maraming gagawin sa umaga kapag morning shift ako. Yung mga reports reports, tapos chinecheck ko yung ano, standard ng shop. Kaya maaga akong pumapasok para madali akong matapos. Pag natapos ko na lahat ng dapat gawin, relax na lang ako. Kape, tapos uh, lakad-lakad lang, ganun. Mas maganda kasi yung uh, prepare na lahat bago mag-umpisa yung umaga o bago mag-open yung shop. Yun, ganito lang yung ginagawa ko sa umaga. Una, i-check ko muna yung mga system, yung computer, mga nakalimutan nila, mga kailangan i-switch on, i-switch off, yung mga i-charge yan, lahat yan, kailangan tingnan ko o i-check ko para walang maging problema later on. O yun, pag okay na lahat, pag na-check ko na lahat, papasok na ako sa loob, tapos yun, uh, titingnan ko yung mga reports, tapos uh, magkakape-kape muna ako. O, diba? Good morning! Nandito na ako sa loob at uh, gagawin ko naman yung mga reports, tapos uh, magbibihis muna ako ng uniform. So, kita-kits na lang maya-maya. Papainit muna ako ng kape, tapos nandun na yung uh, computer, laptop, tapos uh, gagawin ko yung uh, mga kailangang reports. Okay, break time na. Oh, Century Tuna.
Ulam ko, century tuna. Wala eh. Taghirap. Kain tayo. Alright guys, uh, out na naman ako. Tapos na naman ang ating isang araw dito sa trabaho, sa duty. So, aantayin ko lang yung uh, bus ko papuntang uh, bus stop ng Sharjah. Tapos, uh, uwi na tayo. Tapos na. Magagawa natin. Tapos na yung duty natin. May timing dito ang bus. Kaya eto, iniintay-intay ko pa yung uh, bus ko papuntang uh, bus terminal. Woo. Hindi naman masyado stressful ngayong araw na to kasi unang araw ng uh, galing sa holiday. Kumbaga Lunes ngayon eh, wala masyadong customer. Pero pag weekend yun, dun. Dun busy busy kami. Pero ngayon wala masyado. Bukas, day off ko, ang aasikasuhin ko naman ay yung aking debit card. Yung debit card ko kung saan ako susweldo. Kasi hindi ako makapag-register kanina kasi yung SIM card ko sa iba nakaregister. Kailangan uh, palitan ko yung registration name ng aking SIM card. Yun lang. Tapos magpaparegister na ako. Magsi six thirty na pero sikat pa rin yung araw. Bale six thirty na ng uh, hapon pero sikat na sikat pa rin yung araw dito. <laughs> Ang init. Humid. Alright, nandito na tayo sa Sharjah. Kabababa ko lang ng bus. Dadaan muna ako city center kasi titingnan ko yung Etisalat. Kung pwede yung number ko na palitan ng pangalan ko. Guys, uh, galing na ako dun sa city center at tinanong ko nga kung pwede ko nga palitan ng pangalan ko yung SIM card ko na gamit. Kaso hindi daw pwede. Kailangan kasama ko yung uh, nakapangalan uh, yung may-ari ng SIM card ko na nakapangalan sa kanya, tapos ako. Eh kaso uh, ayun, tinaray ko pero hindi pa pwede. Kasi yung uh, may-ari ng SIM card na to ay uh, walang time para masamahan ako. Kaya tinanong ko kung pwedeng ano, uh, hindi siya kasama, kaso hindi pwede. Kaya ang gagawin ko, bibili ako ng bagong SIM card na nakapangalan sa akin. Ganun na lang siguro. Wala tayong magagawa. Kailangan ko eh para makapag-open ako ng bank account. Malapit na ako. Malapit na ako dito sa bahay. Kita niyo yung pawis ko. Humid kasi.
Ang init. Mabanas. Nandito na ako sa bahay. Dito na ako sa taas. Papasok na sa loob. Ang init. Paano guys, uh, tapos na akong kumain at uh, nakapagbihis na rin ako. Matutulog na ako. Makapagpahinga naman muna. Tsaka tatay muna ako. Taing-taing na ako eh. See you na lang next time. Bye-bye.